Ayan, may apayabak po kayo kong han. May apayabak. Kung uh, po, oh. <laughs> ha. Mga permiso bros, t-shirt kami. <laughs> Wait ah, oh, kaya po may video kami. Buri, buri may magpasalamat. Kaya tang may itong followers ah, uh, emu followers. Kaklase niyo ah, uh, na sinuporta. Iyan po may sponsor kanini. Parang asero. Shout out. Kaya kayo nga po. Ayan. Eh, takapunta ka lang salamat. Ang salap ko rin, bear with you, brother. Pa, thank you ko barkada barkado. Baysul po, tayat I... po. paring tetong. boy parang romant. Sa oh. ala rin, galing followers, dakala salamat. Sana yung mabagsawa nga rin, B. Joe. Paring laling, ang Joseph, ang paring Bino, Harwin, dakala salamat, sa suporta Uh, sana tuloy-tuloy tuloy kayo sa portal. Kaya followers. Thank po. Boy mong ba? Oh, Salamat ka rin. Hanggang kahit eh. Hello. Oh, hey. Okay. Ayan. Para sa so, po Pasalamat. Pasalamat kami naman kay kam Melissa at nya Pintalamia. Ah, uh, may ngan daan din ba? Oo. Oh. Kam oh. Maring Lina, kam Maring Chris, mar mar kam Maring Chris. Awa. Kam Chris, kam Atienda. Kung pa rin tigay mo, inyasawa mo, nakalasalamat, di ba? Kamuha ko pa rin. Kamuha ko, Mari Malaya. dian. sana patuloy kong suporta. kamatangaris maris. Ka Kabangalan mo, masaya tayo. Diba? Inyasawa uh, ng <laughs> boy. Boy Berting <laughs> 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 Bertin. Kat <laughs> Diba? Kaya't tinali niya, mukha nung, yan pala may kasama yung ulang. Diba? Thank you, thank you, thank you. Sana po yeah. patuloy kong suporta kay perwisobros Bros. Ah, uh, di ba? Oh. Tsaka po kami, mape you pa. Magpasesya kayo po. kayo kami talaga. Sa ako po, perwish you. kayo oh. salamat. <group> oh, <Exactly. partout> <engaged> Thank Enjoy po po. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.